Good morning! Luto tayo ng egg. Tara guys! Tulo, tiba. <laughs> Diba? Ay, nangulong. Saan ko lalagay ito?
Yan lang.
Labas na natin?
Yeah, enough na to yan.
Last na yan. Open. Yan.
Uy! Nag-iba color niya.
Okay?
Nag-iba. Come mama! Come here! Come here!
Lapit mo dun kay mama.
Ano na ba ako kaya ba't color orange?
Ah.
Color orange, oh!
Oh, ganun talaga yan.
Bakit?
Sino magluluto?
Ako.
Sarapan mo ah. Ako na yung asin mo? Kulang pa. Mm. Sige, bate.
Ako na, ako na.
Kuha na mo.
Ilagay ko?
Opo. Mm. Tapos bate-bate ulit. Wag!
<laughs>
Huwag mo hawakan.
Ano ko to? Ano rin?
Mamaya, wash ka lang ng kamay.
Nanay! Ano ko to? Tinay ko rin ng mga asin.
Bate mo na, bate. Mamaya na.
Huwag mo hawak yan sa egg, ha?
Ganun-ganun no, magbate. Pag nagbate ng, ano, ng itlog, ganun, tak, tak. Hindi pa ganun, pa ganun. Tingnan mo, mama. Tingnan mo, mama. Turuan kita, ha?
Yan.
Ganun. Yan. Para mahalo. Yan. Tapos tikman mo kung tama na yung alat niya. Kulang ng asin. Ano?
Tama na.
Tama na? Sure? Walang lasa. Dapat masarap yan.
Ay! Ma!
Okay lang yan. Wash ka lang ng kamay. Okay? Mm. Oh, yan. Pwede na prituin yan. Okay?
Guys, luto na po tayo ng egg.
Ganun, para marami. Kalat-kalat. Straight ang hawak. Patusok, pabaliktad yung ano, sandok para hindi malaglag. Yan, ganyan. Yan. Taas yan.
Mama, turuan kita ha. Okay, na punta ng Huwag mawakan ha. Dahan, dahan, baka matapon. Dahan. Bilis na, na. Yan, yan. Oops, dahan. Yan.
Hindi ka papahuli ah.
Ha?
Hindi ka papahuli ah.
<laughs>
Alam mo, hindi ka kita mahuli ah.
Ayaw pa huli dong, masusunog na.
Ganun mo na lang.
Dahan. Dahan, malaglag.
Hindi alam. Luto na muna ang egg natin.
Ano?
Sarap.
Sarap?
Perfect.